Episode five, Isang Laro Pa. Sumabak na ang grupo ni Hyunju. Sa unang laro, hindi agad ma-flip ni Youngmi ang isang card sa Dadakoji game. Sinabi sa kanya ni Hyunju na e-flip ang asol na Dadakoji. Sinubukan niya iyon at nag-flip nga sa pulang Dadakoji, nakalusot sila sa una. Umusad ang koponan sa pangalawa, para maglaro ng Bisek Chiga. Inihagis ni Yong-sik ang bato ngunit sumable siya. Kinuha nila ang bato at madiskarteng umatras pabalik sa linya. Sinabi ni Jeong-ja kay Yong-sik na isipin ang lapida ay mukha ng scammer na sumira ng buhay niya. Kaya, sumigaw si Yong-sik at galit na itinapon ang bato na pamukol sa lapida. Nakalusot muli sila, tuwang-tuwa ang iba pang mga player ng laro. Sa ikatlong laro, si Jeong-ja naman ang toka sa Gonggi game. Kinabahan siya, pero nang pinaalala sa kanya ni Yong-sik na nilalaro niya ito noon, gamit ang mga bala sa Korean War. At sumpain ang kalaguyo ng kanyang asawa noon, ay muli silang nakalusot. Tuloy sila sa ikaapat na laro, ang Panggichiga. Sa pagbuhol pa lang ng P C sa trumpo, ay palyado na ang mga kamay ni Sian Yeo. Naunahan siya ng takot, at pinaubayan na lamang ang kanilang kapalaran sa kanyang Diyos-Diyosan. Biglang sinampal siya ni Hyunju at sinabi, papatayin kita bago pa ang mga Diyos. Natauhan siya at hinagis ang trumpo at umikot ito. Lumusot silang muli, nagdiwang ang lahat. Sa ikalimang laro, ang Jejechagi. Si Hyunju naman ang taya. Pinakiusapan niya ang kanyang mga kagrupo, at mga manunood na tumalikod at huwag siyang panoorin, para maitago ang naudlot niyang gender transition. Sinimulan niya ang pagsipa, hanggang makalimang beses. Nakalusot silang lahat sa limang laro. Nagdiwang ang lahat, at nakakuha sila ng napakaraming teknik sa grupong iyon nila Hyunju. Sinundan ng karamihan ang teknik nila. Bagamat maraming grupo ang nanalo, may mga ilan pa din ang hindi pinalad. Ang grupo nila Gi-hun, Team seventy-three at ang Team seventy-two, ang pinakahuli sa lahat. Buo ang kumpiyansa ng grupo, lalo na at kasama nila si Gi-hun. Nagsimula na ang laro, na-flip agad ni Junhee ang pulang Dadakoji. Maaga silang umusad sa ikalawa. Si Jungbae, na dati din isang baseball pitcher, ang pumukol ng tira sa lapida, sa pole. Abante sila uli, si Deho naman ang lumaro ng gonggi, nadale agad, sobrang bilis. Sa ikaapat na laro, may natitira pang tatlot kalahating minuto. Kinuha ni Inho ang P C at iniikot sa trumpo. Sa unang hagis, ay bigo itong umikot. Ganon din sa ikalawa, sa tulong ni Gi-hun, napakalma niya si Inho, sa pamamagitan ng pagbalik alaala ng kanyang pagkabata, habang nilalaro ang Panggichiga. Gamit ang kanyang kaliwang kamay, matagumpay niyang napaikot ang trumpo.
At sa pinakahuling laro ng Jejechagi, si Gi-hun ang pag-asa. Sinimulan niya ang pagsipa, pero sa ikaapat, medyo napalakas ito at kamuntikanan ng hindi maabot. Buti na lang at nahagip yon. Mabilis silang tumakbo, hanggang makatawid sa finish line, na may isang segundo pa ang natitira. Panalo sila. Pagbalik sa dormitoryo, muling inanunsyo ang kasalukuyang halaga ng premyo. Tumataginting na twenty point one billion won, na inireklamo pa din ng iilan, dahil sa maanumalyang computation. Ganun pa man, nasa kanilang pagpapasya muli kung itutuloy pa ang laro, o hindi na. Ang grupo nila Gi-hun, at ang grupo nila Hyunju ay nagkaisang ihinto na ang laro. Pero, sa pagpindot ng boto, tatlo sa kanila ang gusto pang ituloy ang laro. Si Yong-sik, na mayroon pa palang mas malaking utang. Si Hyunju, na balak ipagpatuloy ang naudlot na gender transition. At si Jung-bae, dahil din sa napakalaking utang. Sa pag-uudyok din ng karamihan, nanalo ang botong ipagpatuloy ang laro. Naging tensyonado ang buong gabi, dahil sa pangambang, baka magkapatayan, para mabawasan ang kanilang bilang.